Ayan. Hi guys! Welcome to my YouTube and you are in the Seaman Diskarte Channel. My name is Maricel at sa gabing ito pag-uusapan natin yung copyright audio music na ginagamit ko. Alam nyo ba na tatlong videos ko na na mayroong copyrighted? Ngayon, nag-worried ako kasi nga tatlo na yung videos ko na na-upload na may copyright. Kasi pag panay siya copyright, baka mamaya ma-terminate yung account ko within 90 days or else yung may kakayahan, yung may-ari ng music na i-delete yung account ko or yung, I mean, not account but yung video ko. So, susubukan ko yung sistema na to na nagsasalita ako na walang background music or na walang audio. Kasi baka mamaya is pag nilagyan ko siya ng background music, baka mamaya makopyrighted ako. At baka ito pa yung dahilan na magka-problema yung account ko sa YouTube. Kaya payo ko lang, no, sa mga baguhan din na kagaya ko, lagi nyong i-monitor ang video na na-upload nyo kung mayroon bang copyrighted. Kasi pag may copyrighted, eh, mababahala po tayo dahil baka yung pinaghirapan natin na video, eh, ma-terminate pa ni YouTube or else ma-delete pa ng may-ari ng audio na ginamit natin as a background music na kahit ilang beses na ako mag-disclaimer, eh parang bingi naman tong si YouTube na parang hindi ako pasintabi sa sinabi ko, na parang hindi ako naririnig, eh copyrighted pa rin. Samantala, ang ni-research kong background music is non-copyrighted. Pero nakalagay pa rin sa video ko na copyrighted pa rin siya. Kaya yan ang isa sa mga inaalala ko na baka mamaya sa ilang videos ko na gagawin, tapos puro copyrighted ang nakalagay, baka mamaya masayang lahat ng video na pinaghirapan kong gawin. Kaya ito, susubukan ko na walang background music kung ito ba ay magiging copyrighted pa rin or hindi. Nawa is maging successful itong gagawin ko, ang pagtitesting ko na wala siyang background music akong nilagay. Yung iba napakagaling talaga mag-edit, yung mga may mga knowledge sa editing, napakagaling nila, nalalagyan nila ng music.
Ngayon, organic muna tayo dahil nagsisimula pa lang ako sa YouTube. So, at wala pa naman akong masyadong subscribers and viewers. Ako'y nag enjoy lamang sa ginagawa ko. Pero alam ko naman na ang mga video at mga content na ginagawa ko, alam kong mayroong lesson na matutunan ang bawat viewers. Maraming maraming salamat sa oras na ginugol nyo na naman sa kapapanood ng video na aking upload ngayon. Itong content na to ha is para maiwasan natin ang copyrighted. Kaya sinubukan ko na walang background audio akong ginamit. Okay lang sana kung magaling ako na editor para ilalagyan ko siya ng background music na hindi copyrighted. Kaso lang ako lang, so sa panimula dahil hindi pa tayo kalakihan at hindi pa tayo kumikita. So ngayon tiis-tiis muna, organic muna, solo-solo muna. So maraming maraming salamat at doon sa mga nagsasubscribe at saka yung nag-like at nag-share ng aking videos. Maraming maraming salamat. Ang Diyos na ang bahala sa inyo. God bless you. Bye-bye.